Ang unang nilang naiisip, baguhin ang saligang batas at patahimikin ang ilang mga taong nagsasalita at nagpapahayag.
Binatikos ng dating kaalyado o spokesperson ni Pangulong Marcos ang kanyang administrasyon dahil imbis na unahin ang pangunahing problema. Ano ba ang pangunahing problema, mga kababayan po natin sa ating bansa? Una, itong mataas na bilihin sa ating bansa. Naku po, wala nang bumababa, ano? <laughs> Lalong tumataas ang kuryente ngayong Pebrero ay lalong tumaas, tubig. Yan po ang hinanaing ng ating mga kababayan. At imbis sagutin umano ng ating administrasyon o ni Pangulong Marcos itong mga hinihiling, mga batikos, reklamo ng taong bayan, abay naku po, kung sino yung magrereklamo at magbabatikos ay ginagawa ng paraan upang patahimikin, kagaya ni Atty. Trixie Cruz na nagsalita ng kapalpakan ng ating gobyerno, pinupuna ang kapalpakan ng ating gobyerno sa kanyang programa dito sa radio, itong DZRH nga, mga kababayan po natin, yung Karambola, abay, tinanggal po, mga kababayan po natin. At itong SMNI na nagsasabi, nagpupuna sa kapalpakan ng administrasyong Marcos, abay, gustong ipasara at tanggalan ng prangkisa. Kaya imbis na unahin umano itong operation sa mga kumukontra, sa mga bumabatikos, nagsasalita ng kapalpakan ng ating gobyerno, bakit hindi na lang gawa ng solusyon, ilatag ang kanilang plataforma kung paano ito susolusyonan? Hindi yung papatahimikin, bubusalan umano yung ordinaryong mamamayan na nagsasalita, pumupuna sa kapalpakan ng ating gobyerno. At isa pa sa sinabi nga ni Atty. Trixie Cruz, abay nakikita pa ng ordinaryong mamamayan na itong ating Pangulo ay nakikipagparty pa nasa gitna ng krisis, lalo na yung nangyayari ngayon sa Mindanao, sa Davao po. Yung ating Pangulo nakiparte, pumunta pa sa kasalan, imbis na unahin itong pangunahing problema at gumagamit pa ng resources ng ating gobyerno para lang pumunta sa isang concert. Milyones ang gastos po dyan, mga kababayan po natin. Although sinasabi na karapatan naman ng ating Pangulo na mag-relax. Pero syempre, wag naman sa araw ng trabaho at wag namang gamitin ang pera ng gobyerno para sa pansariling kapakanan, pangsariling kagustuhan. Di po ba, mga kababayan po natin? Yan ang napupuna po ni Atty. Trixie Cruz, mga kababayan. Kaya nga naman tayo ay talagang tinitingnan din po natin kung pwede ba natin maikumpara itong achievement ni Pangulong Marcos dito kay Pangulong nakaraang administrasyon, ito si Pangulong Marcos. Naku po, mukhang malabo po sa kanilang 2 taon, mukhang malabo ikumpara itong administrasyon ni Pangulong Marcos.
May krisis tayo sa kuryente, hindi nila pinag-uusapan yan. Nagtaas ang presyo ng tubig. Nagtataas ang presyo ng pagkain. Sa gitna ng lahat ng ito, ang unang nilang naiisip, baguhin ang saligang batas at patahimikin ang ilang mga taong nagsasalita at nagpapahayag. Saan ka nakakita na gano'n ang reaksyon? Na imbis na atupagin ang solusyon sa mga problema na alam naman nila kung ano yung mga solusyon na yon, ay ang aatupagin ninyo yung kritisismo. Ang aatupagin, pagbabago sa saligang batas na hanggang ngayon hindi nila ini-explain kung ano ang specifics nun. So, natural, magtatanong tayo, nakikita natin may mga government officials nagpapabaya, sino bang in charge sa tubig? Sino bang in charge sa kuryente? Sino bang in charge sa deteriorating conditions ng ating environment? Marami tayong problema. Pero yung mga kalihim, parang wala tayong naririnig sa kanya. But the buck stops with the leader.
Exactly.
Kasi nasa leadership na yan. Kung ang mga tao mo hindi nagpo-perform, natural, magtatanong ang taong bayan, "Mr. President, ano na?" Pero anong nakukuha natin? Maswerte tayo kung deadma lang eh. <laughs> But instead, may oppression.
Yes.
Bakit gano'n? May problema, pero you shoot the messenger. Now, hindi na, binigyan, ito yung maganda pa niya na, binigyan natin ng oras. Hindi po ito first 100 days. Hindi ito first 6 months. Patigidig na tayo, magdadalawang taon na. Pero anong nangyayari? Instead of more information, we get less. Instead of more service, we see less. Tapos, nape-play up pa yung leisure ng ating Pangulo. Concerts, parties. Can you blame the people if they are upset? Can you blame
So yan nga po ano ang sinasabi natin ay hindi nila masisi itong ordinaryong taong bayan kung sasama ang loob, magbabatikos, magsasalita ng hindi maganda sa administrasyon ni Pangulong Marcos. Dahil ito ang kanilang nakikita po. Tayo po yan ang ating nakikita. Although marami namang ginagawa yung ating presidente, marami naman siyang umano'y pinupuntahan na ibang bansa para makatulong nga sa ating ekonomiya, manghikayat ng mga investors. So ilan na umano yung mga pledges niya na nakukuha, tumataas na umano yung nagkakaroon ng trabaho sa ating bansa, bumababa ang inflation. So maganda yon. Pero yan po ay iilan lamang. Kung ibabalansin natin, mga kababayan po natin, mas marami pa rin ang nangyayari umanong kapabayaan sa ating gobyerno kaysa ginagawa nilang ikabubuti ng ating bansa.
the people if they will criticize. But what are the reactions to blaming and criticism? Oppression. That's not how government works. Mayroon tayong guarantee ng free speech. Nakalagay sa saligang batas, no law shall be passed abridging the freedom of speech or of expression.
Tama.
Sinasabi dito, nililimitahan yung power ng gobyerno na limitahan ang ating kalayaan magsalita at magpahayag. Pero, imbis na respetuhin, imbis na i-uphold ang saligang batas pagdating sa ating kalayaang magsalita at magpahayag, eh nadidiminish pa. So what are we expected to do? Alam niyo ba na the right to free speech is a social valve? Nagre-release siya ng pressures.
Yes.
Siyempre, di ba, nagkakaroon ng social pressures, societal pressures.
Correct.
Poverty alone is one of the biggest pressures on society. So, binibigay ng saligang batas yung pagkakataon na makavent ang taong bayan. But instead of venting, you see threats. You see threats on removing franchises, removing hosts, trolls. You see accounts on social media getting taken down. And the worst part is,
So ang sinasabi niyang removing host po, mga kababayan po natin, <laughs> siya po ang isa sa mga tinanggal po dyan sa karambola na umano'y walang sapat na dahilan. Basta't ang nakita niya lang dahilan, abay ito nga yung kanyang pagsasalita sa mga kapalpakan ng Administrasyong Marcos Jr.
walang explanation.
Yeah.
Attorney?
Walang kaso,
Yeah.
Yes, attorney.
Total
Right, Ma'am Lorraine. Thank you, Attorney Trixie.
Attorney question. So, yeah, attorney question.
Thank you.
So, itong oppression that you're talking about right now, is this the first time that you're feeling it? Is this the first time that you're experiencing it?
Oh, definitely. Kasi kahit noon, matagal na tayong nag-aaktivista. I was really proud of the Duterte administration. But before that, I was a government critic. And in all my years before that, under Noynoy, under Gloria, I was always a very active critic. But not once was I threatened with the loss of my livelihood for saying something.
Yes. Yes.
At kinakausap nila ako, sasabihin, bakit mo sinabi to?
Yes.
Bakit ganito? May mga ganon. May papadala sa akin na government official at sasabihin, alam mo, hindi naman yan yung intention ng gobyerno. Pero there was movement on their part. They would somehow address the criticism. Pero they would never tell me na tanggalin ka namin sa ganyan.
Attorney, the sitting president has no idea what it is like to be an executive. Is that what it means? That he has no idea what his job is? Is it a clear reading of what's going on right now?
Ganito yun, Doc, eh.
Yeah.
If he doesn't know, he ought to know. It is his mandate.
Yeah.
The Supreme Court has already said public officials cannot be onion skin.
Yes. Cannot.
Criticism is a vital part of democracy. Kaya nga demokrasya ito. Kasi may dynamic. Government must listen to the people because government gets its power from the people. The entire mandate of the whole system of government rests on the people's choice. When we go to the polls, when we elect them, and yes, when we suffer their governance, it's all because we give them that power. And they are in power simply because we allow them to take power.
Yes. So,
The
So napakaganda po kung papakinggan lang po sana ng Administrasyong Marcos itong mga binitawang salita at opinion ni Atty.Trixie Cruz. At kung bibigyan nila ng solusyon itong kanyang mga pinupuna, abay lalong matutuwa, masasaya itong ating mga kababayan kung ito po ay susolusyonan ng ating gobyerno. Pero mukhang hindi po sila nakikinig. At ang aking nakikita din po bilang personal ko na opinion, mga kababayan po natin, ay mukhang mas gusto nila, mas pinapangarap nila na tumagal pa sa power diyan sa kanilang posisyon sa gobyerno kaysa unahing solusyonan itong pangunahing problema ng ating bansa. Although napakaraming pledges po, nako, ilang porsyento lang po yung nagiging makatotoo dyan sa mga pledges, sa mga travel ng ating gobyerno. Kaya sabi ng ilang political expert, imbis na mag-travel itong ating gobyerno, napakalaki yung kanilang ginagastos. Imbis na igastos sa kanilang rally sa Bagong Pilipinas, milyones ang kanilang ginastos po dyan, mga kababayan po natin. Bakit hindi na lang gamitin doon sa mga sustainable na mga bagay o yung magbibigay sana ng trabaho, tulong sa ating mga kababayan? Kasi itong ayuda, temporary lang ito. Eh. Trabaho talaga ang kailangan para sustainable, tuloy-tuloy po yung kinikita ng ating mga kababayan. Pero sinasayang lang po yung pera eh. Ginagastos sa Bagong Lipunan, napakalaki ang milyones ng kanilang ginastos. Pero hindi nila naisip yun, mga kababayan po natin. Nag-create sila ng kung ano-anong logo sa ilang ahensya ng ating gobyerno. So, ang kumikita doon ay sila-sila lang din eh. Yung kung sino yung nakaupo sa pwesto. At ito pa yung iskandalo sa PCSO. So, na mukhang nanahimik na rin itong Senator Raffy Tulfo. Hindi natin alam kung ano po ang kanyang findings sa kanyang sinabi na umano'y kung makuha niya kung ano talaga yung findings dito sa PCSO ay sa publiko niya. Pero mukhang nanahimik siya. Hindi natin alam kung totoong nabayaran nga ba siya. Sabi ni Maharlika. So sana po mga kababayan po natin, lahat po yan na pinupuna ng ating mga ordinaryong kababayan, eh, sana bigyan ng solusyon nitong gobyerno ng Administrasyong Marcos at hindi patahimikin. So tingnan nyo ngayon, maraming social media influencer na bumabatikos sa ating gobyerno na tinanggal nga po yung kanilang mga social media account Pati itong SMNI. So kayo po mga kababayan po natin, ano po ang inyong obserbasyon? Ano po ang inyong opinion sa mga ginagawang action ngayon ng ating gobyerno para masolusyonan sana itong napakalaking problema po ngayon sa ating bansa? Yung pagtaas ng pangunahing bilihin. Hindi na bumababa itong bigas na pinangako ng ating Pangulo, lalo pang tumataas. Yan lang po muna yung ating update. Maraming salamat po. Siyempre, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ni Atty.Trixie Cruz Luminous. Ayan, Luminous by Atty.Trixie Cruz. At itong channel nitong SMNI, pakisubscribe na lang po sa kanilang social media platform para lagi kayong updated sa mga maiinit na issue na nangyayari sa ating bansa.